Lumutang ang alingawngaw na iniuugnay sina Jericho Rosales at Kathryn Bernardo, matapos mamataan sila na magkasama sa kanilang night jogging. Ito ay nagpasiklab ng mga espekulasyon na may something romantic sa pagitan nila dahil nakita silang magkasama kamakailan lamang. Alam ng maraming tagahanga ng showbiz na natapos na ang labing isang taong relasyon ni Kathryn sa kanyang dating real at real-life boyfriend na si Daniel Padilla. Kinumpirma nila ang kanilang breakup noong November thirty, twenty twenty-three. Kamakailan lang, nakumpirma rin na break na sina Jericho at ang kanyang asawang si Kim Jones noong pang twenty nineteen. Lumabas ang mga chismis tungkol sa kanilang breakup noong twenty twenty-two at bago matapos ang twenty twenty-three, muli itong lumabas. Kasunod ng kumpirmasyon ng kani-kanilang breakup, hindi maiiwasang mag-isip ang mga netizens na baka may namumuong romantic involvement sa pagitan nila matapos silang makitang magkasamang nagjo-jogging. Ibinahagi ng netizen na sa Facebook ang kanyang magkahiwalay na larawan kasama sina Kathryn Bernardo at Jericho Rosales. Post ko na din sa wall ko para may remembrance, kasabay lang namin mag-jogging sila Kathryn Bernardo and Jericho Rosales. Huwag nang mag-showbiz question kasi di ko alam ang sagot, isinulat na caption ng netizen sa kanyang post. Dahil dito, naging trending topic sa social media sina Jericho at Kathryn. May mga nagtanong kung may relasyon ba sila, habang ang ilan ay nag-isip na may nilulutong proyekto para sa kanila. Matapos mag-viral ang post na ito, in-edit ng netizen ang kanyang post at nilinaw na sina Kathryn at Jericho ay kasama si John Manalo. Malamang ginawa niya ito para tapusin ang mga espekulasyon. Sa X, na dating kilala bilang Twitter, lumabas ang mga video nina Kathryn Bernardo, Jericho Rosales, at John Manalo na magkasamang nagjogging. Si John Manalo ay pamangkin ni Jericho Rosales. Magugunita na nagpost ang Kapuso actress na si Gabbi Garcia ng reunion photo kasama ang kapamilya stars na sina Kathryn Bernardo at John Manalo sa Instagram noong February twenty nineteen. Sa caption, ikinatuwa ni Gabbi kung hanggang saan na ang narating nila Kathryn at John sa kanilang showbiz career. Ang tatlong bituin na pumasok sa industriya noong mga bata pa sila. Binatikos ng isang fan F B page ni Kathryn Bernardo ang iba pang naglilink sa aktres sa iba't ibang celebrities matapos ang breakup nila ni Daniel Padilla. From Jay, to Donnie, to Echo. Baka next niyan si John Manalo na naman ililink nyo kay Kathryn. Hahaha, pwede ba si Lee Min-ho na lang next time? Ha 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 ha, post ng netizen. Hindi pa nagsasalita sina Kathryn Bernardo at Jericho Rosales sa mga chismis na nag-uugnay sa kanila.